Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Guys, ginabi na tayo, no? Ginabi na tayo na uwi. Guys! Si Jelay! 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 Guys! Si Jelay may dugo! Puntahan niyo muna yung ate ni Jelay. Sabi niyo na aksidente si Jelay!
Sige, Christine, ako na pupunta.
Jelay! Jelay! Jelay!
Ate Kim, ayun po sila. Puntahan po natin sila.
Sige, tara. Guys, kinakabahan talaga ako. Nag-aalala talaga ako kay Jelay. Kamusta na kaya siya?
Christine! Ano nangyari sa kapatid ko?
Ate Kim, galing po talaga kami Katala. Pauwi na po kami noon. Tapos nawala po si Jelay sa likod namin. Pagtingin ko po, nakita ko po si Jelay nasagasaan.
Ay nako, ano ba yan? Ano sabi ng doktor?
Ate Kim, hindi ko po alam eh. Pagpasok po kasi namin ng emergency room, pinalabas din po kami agad.
Huwag ka nang umiyak, Christine. Kaya ano, magiging okay din si Jelay. Basta magtiwala lang tayo sa Diyos. O sige na, umuwi na kayo. Baka hinahanap na rin kayo ng mga magulang niyo eh. Babalitaan ko na lang kayo bukas kung anong kalagayan ni Jelay.
Ate Kim, huwag po kayo mag-alala. Bukas na bukas pagtapos po ng klase namin, pupunta po kami dito para kamustahin si Jelay. Guys, tara, uwi na tayo.
Sige, dito na rin ako.
Sige po, Ate Kim.
Ray, papasok pa ba yun si Christine?
Hindi ko nga alam eh. Baka dumiretso na yun dun sa may ospital. Kasi kita naman natin kagabi na grabe yung iyak at pag-aalala niya kay Jelay.
Sa bagay, magkababata nga pala sila. Kaya grabe yung pag-aalala ni Christine kay Jelay.
Guys, mamayang uwian, puntahan naman natin si Jelay para malaman natin kung anong kalagayan niya.
O Prince, puntahan natin si Jelay mamaya. Magambag-ambagan na lang tayo. Dala natin siya ng prutas.
Sige, love.
Guys, sabi ni Love, ambag-ambagan daw tayo. Para pagpunta natin ng ospital, may dala tayong prutas para kay Jelay.
Ban, may pera ka ba dyan? Ambag-ambagan daw.
Para saan ba yung Badong?
Si Jelay kasi, yung girlfriend ni Negro. Nasagasaan kahapon. Nasa ospital siya ngayon.
Ganun ba, Badong? Sige, may one hundred pa ako dito. Ambag ko na lang din para kay Jelay.
Pong, may one hundred daw sa Ivan dito. fifty akin. Ambag na lang namin para kay Jelay.
Ah, ganun ba? Badong, Ivan, maraming salamat sa inyo ah. Love, mag-aambag daw si Ivan tsaka si Badong, bali one fifty sa kanila.
Sige, medyo malaki na yan. Marami na tayong mabibili dyan.
Baby Loves, kanina pa tayo naglalakad dito. Di mo man lang ako kinikibo. Baby Loves, pansinin mo naman ako.
Sorry, Baby Loves. Nag-aalala pa rin talaga ako ngayon kay Jelay.
Okay lang yun si Jelay. Matatag yun. Tsaka nandito tayo mga kaibigan niya. Suporta sa kanya para gumaling siya.
Sige, Baby Loves ah. Pero gusto ko sana pumunta doon mamayang uwian kay Jelay.
Sige, mamaya, pagkatapos ng klase natin. Sige na, punta na tayo doon. Anong oras na rin eh, pasok na tayo.
Sige, Baby Loves, tara na.
Oh, ayun pala si Christine eh. Kasama niya si Justin. Kala ko di sila papasok.
Oh, Christine, akala namin di kayo papasok.
Di nga sana ako papasok, guys eh. Pinilit lang ako ni Baby Loves. Tsaka sayang din, malapit na rin naman na matapos yung summer class natin eh.
Ah, sa bagay, ilang araw na lang din naman yung summer class, kaya tapusin na natin.
Oo nga, Ray eh. Guys, nga pala, mamayang uwian, gusto ko sana pumunta kay Jelay para man lang kamustahin siya.
Ah, oo, Christine, yun nga yung napag-usapan namin kanina. Balak din namin mag-ambag-ambagan para kahit papano may dala tayong prutas para kay Jelay.
Sige, Ray.
Baby Loves, nakita mo ba talaga yung nangyari kagabi?
Hindi nga, Baby Loves eh. Alam mo naman na una tayong tumawid bago si Jelay.
Sayang no, walang nakakita. Ang bilis kasi ng pangyayari.
Kaya nga, Baby Loves eh, kahit C C T V wala man lang. Kaya hindi natin kilala kung sino yung nakasagasa kay Jelay.
Guys, tara na. Pasok na tayo. Anong oras na rin oh. Tara na.
Guys, tara, diretso na tayo ng ospital para makita na natin si Jelay.
Tara, punta na tayo doon.
Tara. Guys, ito nyo na lang ako antayin ha. Bawal kasi madami sa loob eh. Ako na lang muna kakausap kay Ate Kim ha.
Sige, Christine. Antayin ka na namin dito.
Sige.
Guys, dito na muna ako ah. Pupuntahan ko lang yung tito na Negro. Doon lang siya nagtatrabaho sa Gaisano Mall. Para ipaalam kay Negro yung nangyari kay Jelay.
O sige Prince, mas maganda yan para malaman ni Negro yung nangyari kay Jelay.
Sige, dito na muna ako ah. Antayin niyo na lang dyan si Christine.
Ingat ka, Prince.
Sana nandito pa si Kuya Chano. Sana hindi pa siya nakapag-out.
Oh, sakto, nandito si Kuya Chano. Kuya Chano, pwede po ba ulit kita makausap?
Oh, Prince, bakit naman bigla nang punta mo rito?
May sasabihin lang po ako.
Ah, sige. Tara, doon tayo. Oh, Prince, ano bang sasabihin mo sa akin?
Kuya Chano, may sabihin po sana ako. Si Jelay kasi na-aksidente kahapon eh. Wala kasi akong kontak kay Negro. Baka pwede kayo na lang po magsabi sa kanya.
Ah, ganun ba, Prince? Sige, pag out ko sa trabaho, tatawagan ko agad si Negro at ipapaalam ko agad sa kanya ang nangyari kay Jelay.
Sige po, Kuya Chano, maraming salamat po. Ah. Asahan ko yan.
Sige, Prince. Mag-out sa trabaho, tawagan ko agad siya. Sige na, Prince.
Sige po. Dito na po ako.
Sige.
Salamat.
Hello, Negro.
Hello, Tito. Ba't napatawag ka po?
Eh, nagpunta dito si Prince, ah. Eh, may binalita sa akin, ang sabi niya, na-accident raw si Jelay. Eh, sabihin ko daw sa'yo, eh.
Ha? Ano po, Tito? Kailan po na-aksidente si Jelay?
Eh, ang sabi sa akin ni Prince, kahapon lang daw.
O, Tito, ano daw pong nangyari kay Jelay?
Eh, Negro, wala rin sa akin sinabi eh. Si Prince naman, nagmamadali din. Tapos ako, naka-duty pa sa trabaho. Kaya di rin kami nag-uusap ng matagal.
Sige po, Tito. Uwi po ako agad dyan. Salamat po, Tito, ah.
Sige na, Negro. Sana makabalik agad na Manila, ah. At alam ko, kailangan na kailangan ni Jelay.
Sige po, Tito. Maraming salamat po.
Sige na, Negro. Paut na sa trabaho. Pauwi na rin ako.
Negro! Negro!
Oy, Prince, ikaw pala yan.
Tara na, Negro. Nandun na daw sila sa sementeryo.
Tara.
Tara na. Negro, nandito na tayo. Dito nga pala nakalibing si Jelay.
Jelay, ba't mo iniwan? Ang daya mo. Jelay, hindi mo kinantay. Alam mo, babalik pa ako eh.
Negro, alam mo ba, sabi sa akin ni Jelay, mahal na mahal ka daw niya. Siguro kung nabubuhay pa si Jelay, tuwang-tuwa yun kasi bumalik ka na ulit dito.
Jelay, sorry talaga. Sinunod ko lang naman talaga yung utos ng mami ko. Tsaka, kakabuti mo rin naman to at ang ate mo.
Negro, wala na tayong magagawa dyan. Nandyan na yan eh. Tsaka sigurado ako, magiging masaya si Jelay dahil bumalik ka na. Tsaka dinalaw mo siya.
Negro, sino bang iniiyak mo dyan ah? Ano yan, lupa?
<laughs>
Justin, nagagawa mo pa magpatawa. Wala na nga si Jelay.
Stop talking! Tignan mo yun, oh!
Jelay!
Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging.
Jelay, ikaw nga. Guys, ano to?
Negro, pinlano na talaga to ni Jelay para makabawi siya sa'yo. Di ba nga, guys? Oo. Pala si Ate Kim. Ate Kim, kamusta na po si Jelay?
Oh, Christine, ikaw pala yan. Tara, Christine, sa labas na lang tayo mag-usap.
Sige, Ate Kim, tara po.
Tara, Christine, dito na lang tayo mag-usap.
Sige po, Ate Kim.
Ang totoo niyan, Christine, si Jelay hindi okay. May tama siya sa binti. At ang sabi ng doktor, baka mahirapan siya maglakad. Kaya baka pag nakalabas siya ng ospital, naka-wheelchair na siya.
Ate Kim, ganun po ba? Sabi po ba ng doktor makapaglakad pa po si Jelay?
Oo, Christine, makakapaglakad pa si Jelay. Pero sabi ng doktor, medyo matatagalan.
Ate Kim, pasensya na po kayo ha. Siguro po kung hindi namin niyaya si Jelay, siguro po hanggang ngayon okay po siya.
Christine, wala tayong dapat sisihin sa mga nangyari dahil aksidente ang lahat. Ang gawin na lang natin, magdasal tayo para mabilis gumaling si Jelay.
Huwag ka pong mag-alala, Ate Kim. Pagdadasal po namin siya, kami ng mga kaibigan niya.
O sige, Christine, maraming salamat sa inyo ah. O paano, mauna na ako, aasikasuhin ko pa yung mga papel eh. Baka sakali makalabas na kami bukas.
Ate Kim, teka lang po. Bumili nga po pala kami ng prutas para po kay Jelay. Ate Kim, eto po oh, paabot na lang po kay Jelay niya na.
O sige, Christine, maraming salamat sa inyo ah. Sabihin ko na lang kay Jelay na pinapabigay niyo to sa kanya. O paano, mauna na ako.
Sige po, Ate Kim. Okay, tara, bilisan na natin. May gusto ba sabihin sa atin si Jelay?
Bakit, Christine? Ano ba sasabihin ni Jelay?
Hindi ko nga alam eh. Siya nga pala, i-chat ko na rin si Baby Labs na pumunta sila dun kasama sila Prince. Tara na.
Tara.
Sa Aaron na nga muna daanan ko para mas malapit. Ron! Ron! Ron!
Oh, bakit din?
Nagchat sa akin si Baby Labs. Punta daw tayo kala Jelay.
Ah, ganun ba? Sige, tara na.
Tara.
Ron, daanan na rin natin si Prince.
Sige, Tin.
Tara na.
Tara.
Alam mo ba, Krisha, lagi akong inaasar ng mga kaibigan ko. Dahil lahat sila, may mga partner na. Ako na lang wala eh.
Pasensya ka na, Prince, ah. Ngayon lang ako nakadalaw dito. Busy kasi ako sa trabaho eh.
Naiintindihan naman kita, Krisha eh. Alam ko, na busy ka sa trabaho mo. Kaya kapag inaasar nila ako, sinasabi ko na lang sa kanila na makikita ka din nila. Tara, Krisha, ngayon nandito ka na. Papakilala na kita sa kanila.
Ah, sige, Prince. Sasama ako sa'yo. Malayo ba yon?
Hindi naman, Krisha, siguro. Nasa five to ten minutes lang. Nasa Montevilla na tayo.
Sige, Prince. Tara. Alis na ba tayo?
O sana, Krisha eh. Baka nandun na sila sa Montevilla. Baka nakatambay na sila. Papakilala na din kita sa kanila.
Sige.
Oh, si Prince yun. May kasamang babae.
Tara, Tin. Puntahan natin.
Tara. Uy, Prince, saan kayo pupunta? Sino yung kasama mo?
O Justin, nandito pa pala kayo. Kala ko nasa Montevilla na kayo eh. Tsaka nga pala, ito si Krisha, yung girlfriend ko na gusto ko ipakilala sa inyo.
Ah, siya pala yung sinasabi mo na girlfriend mo. Prince, tigas ka na. Ako nga pala si Justin.
Ako nga pala si Aaron.
Krisha nga pala. Kinagagala ko kayo makilala.
Guys, tara na. Baka nandun na sila sa Montevilla. Baka inaantay na nila tayo.
Prince, tsaka nga pala, nagchat sa akin si Baby Loves. Pinapapunta daw tayo ni Jelly sa kanila.
Ah, ganun ba, Justin? Sige, tara na.
Tara.
Tara.
Guys, ako natatawag kay Pongpong. Antayin niyo lang ako dyan.
Sige, Aaron. Dito muna kami. Antayin ka namin dito.
Sige. Pong! Oh, Pong. Tara, sama ka sa amin kila Jelay.
Aaron, naglalaba ako eh.
Pong, pinapapunta tayo ni Jelay sa kanila kasi may sasabihin sa atin.
Sige, mamaya ko na lang tatapusin nilalaban ko.
Tara. Guys, tara na.
O Prince, sino yung kasama mong babae?
Ah, Pong. Siya nga pala yung sinasabi ko sa inyo, si Krisha, yung girlfriend ko.
Ah, siya pala yun. Pongpong nga po pala.
Krisha nga pala.
Tara na, punta na tayo kala Jelay.
Tara. Tara, pasok na tayo sa loob. Nandiyan na yun sila Baby Loves.
Jelay, ano nga pala sasabihin mo sa amin? Bakit mo kami pinapunta dito?
Tsaka ko nasasabihin sa inyo pag kompleto na kayo. Asa na ba sila?
Si Baby Loves, chinat ko na. Papunta na yun sila dito nila Prince. Antayin na lang natin.
Sige. Si Ray naman, kasabay na namin yun. May binili lang.
Oh, ayun na pala sila eh. Pasok na kayo guys para masabi ko na din yung gusto kong sabihin sa inyo.
Guys, may kasama pala kami. Magugulat kayo. Prince, una na kayong pumasok.
O Prince, sino yung kasama mo?
Ah, Christine, Iya, Jelay, siya nga pala yung sinasabi ko sa inyo. Girlfriend ko, si Krisha.
Ah, ganun ba, Prince? Hi, Krisha. Ako nga pala si Christine. Ito naman si Iya. Ito naman si Jelay.
Hello po, kinagagalak ko po kayo makilala.
Sige, umupo na kayo para masabi ko na rin yung gusto kong sabihin sa inyo.
Ah, Jelay, ano ba sasabihin mo sa amin?
Ang totoo niyan, guys, sabi kasi ni Ate Kim sa akin, nakausap niya daw yung tito ni Negro na uuwi na raw rito si Negro next week. Kasi daw nalaman ni Negro yung nangyari sa akin.
Oo, Jelay, ako yung nagsabi sa tito ni Negro. Kaya pinatawagan ko agad si Negro para malaman niya kung anong nangyari sa'yo.
Ah, kaya pala nalaman ni Negro kasi sinabi mo sa tito niya.
Oo, Jelay, mahirap din naman kung sa ibang tao pa malalaman ni Negro nangyari sa'yo.
Salamat, Prince, ha. Ngayon, ganito gagawin natin. Naalala niyo ba, yung pinagtripan niyo ako nila Negro, yung nagpanggap siya napatay na. Ngayon, siya naman yung gagantihan ko. Papanggap din ako na namatay na. Dadalhin niyo siya ngayon sa sementeryo. Para malaman ko din kung mahal niya pa talaga ako. Tsaka para rin makabawi ako sa lahat ng kalokohan ng ginawa niya sa akin.
O sige, Jelay, kung ano ang gusto mo, sasabayan ka namin. Para din malaman natin kung ano magiging reaction ni Negro sa gagawin nating plano.
Jelay, pag uwi dito ni Negro, ako nang bahala ko mausap sa kanya. Papapuntahin namin siya sa sementeryo para magawa namin yung iniisip kong plano para sa kanya.
Guys, maraming salamat pala sa inyo. Sana maging matagumpay yung plano natin kay Negro. Pong, ikaw na lang din magdala sa akin sa sementeryo. Para pag nakita ko ni Negro, magulat siya, buhay pa pala ako.
Oo naman, Jelay, makakaasa ka na magiging matagumpay tayo sa gagawin nating plano. Paano guys? Tara, uwi na tayo.
Sige, ingat kayo ah. Pauwi na rin naman si Ate Kim eh.
Ingat ka dyan, Jelay, ah. Pagaling ka.
Tara, Negro, doon na lang tayo sa tent. Mainit kasi dito eh.
Tara, Jelay. Guys, dun daw tayo sa tent.
Tara.
Negro ah, pasensya ka na ulit. Pinlano lang talaga lahat yun ni Jelay para makabawi siya sa lahat ng pampaprank mo sa kanya.
Pasensya ka na, Negro ah. Kung pati sila, kinantsaba ko. Ngayon nakabawi na ako. Peace na tayo ah.
Okay na yun, Jelay. Ang mahalaga, magkasama na ulit tayo. Mahal na mahal kita, Jelay.
Mahal kita, pagkat mahal kita.
Negro, mahal na mahal din kita.
Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.
Negro, paano pag pinabalik ka ng mami mo sa probinsya niyo?
Jelay, nag-usap na kami ni Mami na hindi na ako babalik na probinsya. Tsaka pumayag na rin siya kung ano meron sa atin dalawa.
Talaga ba, Negro? Buti naman, tanggap na ako ng mami mo.
Oo naman, Jelay. Tsaka pinaglaban naman kita eh.
Jelay, sabi ko naman sa'yo eh, paglalaban ka ni Negro sa mami niya.
Ganun talaga, Christine. Pag mahal mo, paglalaban mo. Ano guys, saan nyo gusto kumain? Tara, libre ko kayo.
Tara, Negro! Sa Mang Inasal na lang tayo kumain. Di ba under rice dun? Tara, taba-taba naman ako. <laughs> Simula kasi nung nawala ka, di na kami kumain lahat.
<laughs> Loko ka talaga, Justin. Tara na nga, libre ko kayong lahat.
Tara!
Tara!
F T na naman ang mga itik. Kape, animal mo eh.
Yo!
Yo!
Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa amin sa ginawa namin video na Mahal Kita Maging Sino Ka Man simula part one hanggang part twenty-four.
Yan, ganyan.
Guys, suportahan nyo ulit yung gagawin namin video.
Wala sa isa't isa'y kailangan.
Sana ay mahalin mo rin ako. Ang gaganap, si Ray Pong. Yan guys, abangan nyo yun guys ha!
Woo!
Wow!
Wala akong pakialam.
Ay, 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 ay.
Basta't mahal kita kailan pa man.
Eh, di ba?
Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man.